Mapagpalang araw, mga kapatid, no? So maganda po sa umaga na magpainit kayo ng kahit ilang minuto kasi ang araw po ay ginawa ng ating Diyos na para yan po ay maging kasama natin sa buhay at maging isang, yun nga sinasabi ng mga doktor na napakaganda po sa katawan ang vitamin na binibigay ng araw. So magpa-araw tayo at pwede naman po natin kausapin ang ating Panginoon sa pamamagitan ng araw, mga kapatid, no? Yan, mga kapatid. Tayo magdumalangin, mga kapatid, no? O Amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa, salamat po sa umagang ito na kami buhay at humihinga. Patnubayan niyo po kami sa araw at gabi ng aming pamumuhay at gabayan mo kami. Yan ang aking samo't dalangin ngayong umagang ito. Sa pangalan mo, Jesus, magpakailanman. In Jesus' name, amen.